Ayan, hello mga kababayan. Ayan, tanghali na naman. Good morning sa inyong lahat dyan. Magtatanghali na. Samahan niyo ako at kukuha ako ng mahiwagang patula ko doon. Sa labas. Meron akong patula dito sa labas. At ako ay mangunguha. Kasi ilalagay ko sa miswa. Ah, miswa. <laughs> Mga kababayan, ayun oh. Yan, nagsampay ako dito at naglaba kanina oh. So, ayan, dito tayo. Ayan mga kababayan oh, para makita yung aking patula. Patula, ayan po ang aking patula. So, mag-aano tayo, kuha tayo ng patula. Ito. Yan. Tan, tan, taran. Oh, oh, patula. Yan ang aking patula. So, yun pa sa taas. Meron pa doon, oh. Sa taas na yun, oh. Doon sa taas, oh. Ayun, mayroon pa. Paano ko makukuha yun? Ilapag ko muna ito dito, oh. Sa yero. <clears throat> Yan. Paano ko makukuha yun, oh? Yan aking patula, mga kababayan, dito sa taas. Paano ko ito makuha? Sinungkit ko ito nung nakaraan. Pero ako dito. Ay. Ayun. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Patula, patula. Kita natin. Hirap eh. Baka mabali. Ayan. Ayan. Ay, ng patula. Ito. Ayan. Yan. Matigas na to. Siguro. Ayun oh. Oh, may dalawa pa. Ang tatago. Ito. Yan. Tapos, ito. Ano natin?
May alanganin pa, oh. Maliit pa. So, hindi muna yan. Kunting ano lang. Ay, ako. Maliit. Sana lumaki pa yan. Kababayan, oh. Patula ni Inday. Eh, may talong ako, oh. Kunin ko kaya ito. Masarap ito, eh. Talong. May kunting talong pa ako dito. Ayan. Ito, may talong, oh. Ayan. Ang aking talong, oh. Ilapag ko nga muna ito. Dito. Dito muna dyan. <clears throat> Yan, talong. Pipitasin ko ito kasi hindi na siya lalaki. Ha? Mamitas ako ng talong. Liliit na. Di katulad dati, mabilis lumaki. Ganyan siya kalalaki dati. Ngayon, nagbansot na siya kasi ano na siya. Lipas ng panahon ng talong na tanim ko. Lipas na yung talong. Meron pa dito. Oh. Ilanggam. Eh, ay, agay, langgam. Daming langgam. Meron pa doon. Talong. Aray. May langgam ako. Ayan. May mga bunga pa sana yung talong, kaya lang maliliit. Wow. Pwede na to. Ulam ko to mamaya. Ay, may mga langgam. Sawsaw ko lang ito sa suka at saka sa ano, suka na may asin. Pwede na to. <laughs> Pagtiyagaan ko mamaya to. Suka na may asin. Ay, mayroon pati ako okra dito. Pero ano ba to? Okra na to, oh. Oh, tingnan nyo mga kababayan, oh. Yung okra ko, oh. Ito. Ah, naku. <laughs> Mamitas tayo ng okra. Ang liliit, oh. Pero may edad na to. Ito, may edad na to. Hindi na pwede, oh. Matanda na. Ito na lang. <coughs> Ubo. Ayan, diba? Nakapitas-pitas pa ako sa aking munting gulayan. Kalat-kalat nitong aking ano, kunin ko muna. Ito patula. Lalagyan ko to ng miswa. Ay, gagawa na naman akong soup. Oh, maingay. <laughs> Bata. Ganyan lang ang buhay ni Inday. Meron pa doon. Sunod naman araw. <laughs> Namitas na tatlong pirasong ay okra. Ay, ano okra? Oh, tatlong pirasong okra. Tatlo din na ano. Ano ba to? Wala akong ano, lagayan. Tatlong ay, ano, tatlong patula. At saka ito, ilang piraso to? 4, lima. Lima na talong. Yan, tatlong okra, limang talong, at saka tatlong patula. Mga kababayan. Sinampay ko. Malilim na dito, naliliman. Pero, ay, nalaglag. Dami langgam eh. Nalaglag yung ano ko. Nahirapan ako. Wala akong dalang ano. Kasi balak ko ang patula lang kukunin ko yung patula na nadagdagan pa. Ayan. <coughs> Ayan, mga kababayan, thank you for watching. Pa-like and subscribe, Azil Estrada. So, ang sarap-sarap nito, mga kababayan. Patula, oh. Di ba? Meron pa yung isa, oh. I-ano ko to, lagyan ko ng miswa at saka itlog, di soup na. Sarap nito. Thank you for watching, mga kababayan. Good afternoon. Ay, good noon sa inyong lahat yan. Anong oras na? Alas 11 pala. Ay, 12 na. 12:06 na. Yan. Good afternoon sa inyong lahat dyan. Pa-subscribe, Azil Estrada. Bye-bye, mga kababayan. Ayan. Ay, kahirap. <laughs> Hirap akong magdala. So, thank you for watching. Hanggang dito na lang ang aking video. Ayan. See you next my vlog.